Nagsagawa ng delikadong pagmamaniobra at radio challenge ang barko ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas na papunta sa mga Sandy Cay sa West Philippine Sea. Tagumpay na nakarating ang ating mga barko sa kanilang destinasyon. Pero ang tumambad sa kanila, mga patay at durog na corals. Saksi si JP Soriano.
Mula Pag-asa Island kung saan galing ang dalawang research vessels ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kasama ang mga marine researchers ng University of the Philippines. Tanaw na ang Sandy Cays o mga sandbars na aming pupuntahan para kanilang masuri. Pero maya-maya, sumulpot ang China Coast Guard ship na ito na nagsagawa ng dangerous maneuver o yung delikadong pagmaniobra at 10 beses nag-radio challenge.
Vessel 3002. Your vessel is approaching the sea area of Qixianjiao under the jurisdiction of the People's Republic of China.
You are within the Philippine Territorial Sea in Municipality of Kalayaan. You are endangering our security. Be advised to leave the vicinity immediately.
Ilang minuto ring nagpatunog ng sirena ang China. 13 nitong Chinese military militia vessels ang pumalibot sa mga barko ng Pilipinas na papuntang Sandy Cays 1 at Sandy Cay 2.
So matapos yung magkakasunod na radio challenge sa pagitan ng China Coast Guard at ng BFAR, eh, mas dumikit pa ang China Coast Guard vessel na yan. Umikot at pumunta ngayon sa likod. Meron siyang number na 5204.
Pero kasama ang Philippine Coast Guard, itinuloy ng BFAR at mga UP Marine Researcher ang pagsusuri sa mga cay. Isa sa mga yan, bumungad ang mga durog at patay na corals na umabot na ng ilang talampakan mula sa dalampasigan. Kabilang sa inaalam ng mga researcher ay kung sadya ba ang pagtatambak ng mga patay na corals para sa pagpapalawak o expansion ng artificial island. Base sa paunang pagsusuri, hindi natural ang hugis ngayon ng Sandy Cay, kaya posibleng galing sa ibang lugar at inilagay roon ang mga patay na coral. Hiwalay rin ang puting coral sa mga dikolor sa Sandy Cay na malabo raw gawa ng kalikasan.
It's very unlikely that those mounds of rubble are the same from those that we found underwater.
Base sa mga pag-aaral noon, mayaman at masigla ang mga coral o bahura sa lugar. Pero ngayon,
These reefs are not healthy anymore. When you see reefs that are lacking big fish, typically this indicates overfishing.
habang nagsusuri, ay ilang oras namang nakamanman ang Chinese Navy helicopter. Pero natapos pa rin ang mga Filipino expert sa pagkolekta ng iba pang susuriing sample at maayos na nakabalik sa BFAR vessel. Taliwas ito sa pahayag ng China na napigilan daw ang mga Pilipino na pumunta sa Sandy Cay.
Another lie coming from the Chinese Coast Guard. We were able to complete our marine scientific research.
Matatagalan pa raw bago matapos ang mga gagawing pagsusuri sa mga sample sa nakuha dito sa Sandy Cay 2. Pero isa lang daw ang tiyak, mahalaga ang papel ng mga sandbars na ito sa paligid ng Pag-asa Island, sa marine biodiversity at food supply ng ating bansa. Sing halaga ng pagbibigay proteksyon sa mga teritoryo ng Pilipinas. Mula rito sa Sandy Cay 2, West Philippine Sea. At para sa GMA Integrated News, JP Soriano ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.